Naay po si kainsan. Oh. Ano daw yung kainsan?
Ari utoy, kuha kang tapalang. Mayroon kang plastic utoy.
Meron, babahagyan mo ba ako?
Oo, iyong lahok ka ng mustasa.
Ano ba luto nung ganyan?
Iyong ilalaga lang, tapos lakyan mo ng ginayat na mustasa.
Ay, tama-tama, ari. Wala pa man din ako kainsan mustasa.
Ay, dami.
<laughs> Nasaan?
Ayan, ayan, sarap din utoy.
Ano ba luto nung ganyan?
Yung, iyo lang utoy babalaasin.
Tapos,
Babalasin lang yan.
Tapos ay pagkabalaas, lulutuin mo na agad ngayon yan.
ano, anong, ano man ito?
Oo.
Babalaasin mo tapos ay ilalaga mo yung lang ah.
Pagluluto? Uh.
Yan.
Ayos ka, ayos na rin. Ah, tama na rin.
Ay.
Kakaunti yan.
Ah, tama na ba?
Kakaunti utoy yan, punuin mo. Dami, punuin mo nga yan.
Ano nga kaya?
Kulang yan, utoy. Yeah.
Tama na rin. Ay, dami-dami pang bibigyan doon.
Hindi, ayos lang. Pakadayo, lagi naman ako nangunguha eh.
Sa, sa, nagpunta ka bang dagat?
Pagbilaw, oo.
Sila.
Sino kasama si Tito Karts?
Hindi, sinaano ari.
Ayos na rin, ayos na.
Sino?
Sige, punuin mo utoy. Punuin mo nga.
Huwag na, tama na, tama na.
Hindi, punuin mo. Yan, kunti niyan pag naluto.
Tama na, ilan naman. Paano makakaunti? Eh, pagkalalaki na yan, ah.
Hindi man, kakaunti.
Malalaki niya na eh, balat.
Oo, balat lang, utoy.
<laughs> Ay, balat nga lang kukuhanin ko din eh.
Sige, utoy, sige pa, sige.
Lumasa lang. Ayos ito, ayos ito.
Ya eh.
Tama na, tama na.
Utoy, lagay mo pa nga ng mga tatlo.
Oo, ta tama na, tama na. Ayos ito, ayos na.
Ay, yan, kaunti na yan.
Oh, tama na. Iyo, pwede kang ano eh.
Tyson, baka pwede ako humingi.
Bat, bato ang ano eh.
Aring yung bato.
Eh, naaya. Ayos na, oy. Salamat din kainsan.
Oo.
Papadala ko, ay papadala ko lang si Tia ng ano, ng mustasa. At saka ikaw, ikukuha kita. Antayin mo ako.
Ay, mag-aani ata kayo.
Ha? Ay hindi, antayin mo ako. Papadala kita mustasa.
Ay, sige.
Naay po, tayo pinakadali na kay kainsan ng, anong tawag din eh? Salaan daw po. Ah, ano nga ba? Halaan. Ah, talapang, ah. Bibigyan po natin ng mustasa naman, panlahok. Oo. Ari po, oh. Lalaki aba. Oo. Ah, bigyan mo si Tia. Naay, oh. Inalok po ako ni Kainsan ng ano, yung talapa nga, yung ano. Masarap daw po yung may mustasa. Oo, ay di sasabihin. <laughs> Kung mag-aari naman, kanila yung ano, tapos aking mustasa. Oo.
Oh.
Madami naman ito eh.
Ah, na, ibigay mo si Tia.
Ah, ah, kay nanay.
Oo, bigay mo kay Tia. At saka ikaw ah, hati na kayo din eh.
Ay, aba, oh, makakadami niyan.
Oh.
Aba, salamat.
Aba, naay nga oh.
Wala bang, mm, wala bang kukuha ng mga mustasa mo ba?
Tama-tama. Wala pa pag ano.
Ay, pag wala, babalikan ko mamaya.
Ayo, hala.
Ipagtira mo ako ng kahit dalawang, oo.
Iras. Ay, hala.
Ilang, ilang iras pa ba yan?
Ayun na rin sa kabila ay apat. Aba, di kahit ba dalawa, di pagkalakan tulong na nun sa akin.
Ay, sige, mamaya.
Oo.
Tatawagan kita.
Ay, hala.
Para magbawas-bawas.
Ayos na rin, kainsan.
Oo. Oo.
Bahala ka na diyan, ha.
Oo, salamat din, pagkadami.
Hoy, salamat din sa, anong tawag din, salaan.
Halaan, ah, hindi, ano, lukan, lukan.
<laughs> Lukan.
O, lukan.
Ay, sige, hala, ingat.
Ang halaan ay maliliit ay lukan.
Oo. Salamat.
Oo, oh, lukan, tandaan mo, lukan. Ah, sige.
Lukan, oo. Ayun po, tayo po ay, yun nga, tayo binigyan ni kainsan ng, yung anong tawag dun? Yung tapalang. Ay di sabi niya, yung siya po naman pinalitan natin ng mustasa, oh, at para panluto din po nila yun ay. Ayan, ito na po yung ating mga mustasa. Oh. Yan. Naglalakihan na rin po. Oh. Ito na po yung ating mga mustasa. Hmm. May malalapad na rin po. Yan, oh. Ganda. Paano po at naulan? Hmm. Nag-uulan-ulan. Ilang plat pa po ito? Bali, ilan nga ba? Ito po ay tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Doon pa po sa kabila, pang-apat. Tapos, iba pa po yung naro sa uh, kabila. Yung dito po sa side dito, apat. Yan, areho. Yo. Mm. Iba pa po yung naro sa kabilang side. Ngayon po ay medyo may ulan, ay di pabor po sa ating halaman at yan ang bibilis umursa. Ay ang ano po naman natin, ay tatlong araw na yung ulan, ay tayo di po ba't nag-umpisa ng mag-ani? Ay di lumlum po ang ating palayan. Oh, yan oh. Hindi pa po magalaw. Yan, ito po mga naka ano po din eh, nakahang at gawa nga po ng ulan. Yan, sana po naman ay hihiling tayo na ano, na medyo ano na, kung kainit. Oh, hindi man init, wala lang ulan at gawa ho ng three days na nakalumlum yung ating palay. Oh. Yan, ito po. Ito po ay yung mga napa-stock. Oh.
Yan po ay three days nang nakaganyan. Oh. Ayan. Masisira po bagi inabot tayo ng ano, ng ulan ng ulan. Oh. Maganda pa naman po. Tuyo, tuyo naman po. Oh. Tuyo. Tapos ito, oh, basa ito konti. Yung mga hindi nahagip na rin tarapal. Oh. Pambihira. Yan na po yung ating palay naman ngayon. Oh. Sisibol po yan pagka madadagdagan pa ng dalawang araw na antabay tayo. Yun. Mm. Ay tayo po yung nagpa-postpone. Postpone, oh. Yun, nagpahinto ng ani. Ito pa po ang ating mga anihin, oh. Ayos pa naman po. Masama po ay pag yan ay nagapas ang basa, tapos nag, nagpatong-patong. Ayun. Doon po magsisimula lalo ang pagkasira niyan. Ano na eh, one hundred percent na yung hinog. Oh. Hindi pa naman siguro one hundred percent na one hundred percent. Pero talagang mag-o-over na po siya. Oh, yan. Naay pa po yung ating mga naka-anong gawa. Oh. Yun po yung suwangga. Hindi pa ito nasilong. Yan, ari pa po yung mga iba, oh. Ito po na may tuyo ang loob, oh. Yan. Yan, tuyo po. Huwag lang itong gagalawin maigi, oh. Tuyo. Hindi man po ba totoong basang-basa? Gawa ho ng ito ay inubra. Ay may araw, oh. Yeah. Naay po naman, parang nasilay din. Ari lumiwanag laang ho ng kaganari. At lumampas aring mabigat na aring dag-im. Baka po iinit na bukas. Meron pa mga nakahang sa gitna, oh.
Sayang. Atin pong chinichik aring mga ano, kung anong kondisyon na. Ah, natumba pa yung isa oh. Natumba. Aayusin ho natin. Hmm. Oh. Yan na, may nasibol na oh. Ilang araw na rin po ay. May nakita na ko na ugat ah. Hmm. Sana naman po bukas may araw na. May araw po naman, wala lang yung sinag. Hmm. Tutubo na ho tayo dito. Tutubo ay palay. Hindi pira. Bumagsak po, mababadbad na maigi sa tubig. Ayos na yan. Medyo safe na po. Yeah, ito pa po ang kapasin. Oh. Sana po naman magka-araw na. Oh. May araw nga ay di wala naman yung sinag. Oh. Ngayon po, kumbaga Sa pagkakataong ito po, hindi lang po tayo yung apektado. Napakarami po nag-aantabay. Di kumbaga nga po, dito sa paligid, di tayo nga yung naka-episode po, kumbaga naka-video, ay kagaya ho doon sa, ayun oh, sa kabila, ang dami rin oh. Yun nang sila, oh, parang tumutuloy sila eh. Yun oh, sa dulo. Hindi ho pala gaanong kita yun oh, sa kaduluhan. Tumutuloy sila. Ilang araw na silang tumutuloy eh. Apektado rin po ng ulan. Tuloy po yung iba. Ay ako po naman ay hindi at gawa na nakatayo. Yan po kaya tinutuloy nila ay yung lahat ng nalinis na. Dapat maiimis na nila. Oho. Basta po yung nakatayo pa, hindi pa po gaano maaano yan kumpara ng mga nakalagak na. Oo. Sa pagkakataong ito po naman, ah, dalawa yung ating ano, dalawa yung naano sa atin. Pabor sa halaman, doon sa ating gulayan. Ah, tapos, ta apektado di, di, tayo dito sa ani. Ay di parang tayo lang, oh. Parang gumigit na lang tayo palagi, oh. Na hindi natin sabihin na ulan yan, na hindi natin mapapakinabangan. Kaya po lahat ng pagkakataon, mapapakinabangan. Oh, yan. Ito pa po ang ating. Yan, gapasin pa po ito. Oh. Yan, ano nga naman. Oh. Yeah, naambon na naman. Ay, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Hanggang dito na lang po tayo tatapos sa episode na to. Yan, salamat po sa lahat. Sa lahat po ng ating manonood. Salamat kay Kainsan. Sa lahat-lahat po. Lahat. Yan. Sa lahat-lahat po. Salamat. Oh, yan. Ingat po lahat. Happy-happy lang po. Bye.